Mga kasangkay, ito yung problema natin, yung magnetic contactor. Ngayon, alam niyo ba kung bakit nagkakaroon ng sunog yung mag- magnetic contactor? Shoutout sa inyo lahat mga kasangkay. Ayan, nandito na naman tayo ulit sa taas kasi nagchichik na naman tayo ng isang unit. Ah, kasi hindi naman hindi malamig yung binubuga ng uh, evaporator, kaya inakyat na naman natin isang condenser dito at titingnan natin kung ano nga ba yung problema. Ah, kaya bago natin umpisahan yung video, ah, panoorin niyo muna yung aking ano, ah, yung aking intro. Ayan nga mga kasangkay, uh, nandito tayo ngayon sa, sa taas. Uh, kung mapapansin, nandito ngayon sa isang condenser. Ayan. Binuksan namin to kasi yung uh, yung evaporator sa baba, napansin namin hindi malamig yung buga. Kaya ngayon titingnan natin kung ano nga bang naging sanhi, kung bakit hindi gumagana yung compressor. Uh, kaya panoorin natin at ipapakita ko sa inyo kung ano naging problema ng uh, condenser na ito. Mga kasangkay, ito yung problema natin, yung magnetic contactor. Ngayon, alam niyo ba kung bakit nagkakaroon ng sunog yung mag- magnetic contactor? Ang unang-una kasi sobrang matagal na yung unit. Tapos pangalawa, uh, maluwag yung mga terminal. Habang tumatagal kasi uma- umiinit yung terminal, tapos nagkakaroon ng uh, burnout. Ibig sabihin nagkakaroon ng corrosion, kaya nagkakaroon ng problema yung ating magnetic contactor. Kaya siya nagkakaroon ng sunog, kagaya nito. At uh, minsan kasi uh, sa sobrang tagal, yung mga tornilyo lumuluwag dyan, kaya dapat din natin lagi chine-check yung mga tornilyo pag nagpe-preventive maintenance tayo. Ayan. Uh, ito matagal na to, kaya uh, medyo ginawa ko na rin to. Uh, nirepair ko lang, tapos kinabit ko ngayon, bumigay na nga. Kaya ito ang papalitan natin. Ngayon, ang mangyayari dito, magpapalit tayo ng magnetic contactor, pero chichikin muna natin yung, yung compressor nito kung buo pa ba. Kasi sobrang init. Tapos yung compressor niya mainit din. Kaya papatay muna natin yung breaker para doon sa ating safety. Para, para walang supply. Pansin, uh, checkin na natin yung kanyang uh, capacitor, tapos yung ibang parts para malaman natin kung meron pa bang ibang problema tong uh, condenser na to. Paalala lang mga kasangkaya sa mga bagong A C technician na nag-aaral ng air condition, uh, siguraduhin nyo po yung uh, walang kuryente or walang supply yung unit para pag-check nyo, uh, safe po tayo. Mahirap na eh kasi mag, mag, magkaroon ng problema, makuryente tayo. Kailangan ingatan din natin yung ating sarili. Lalo-lalo doon sa mga O F W, doon sa mga bago. Ayan, uh, papatayin muna ng kasama ko yung ating breaker para matingnan natin kung buo pa ba itong compressor. Kasi kanina napansin ko ang ingay talaga niya. Uh, siguro hindi nakakaayos ng uh, pag-start ng compressor. Kaya medyo sumasaginsing yung tunog ng compressor. Kaya papatayin muna natin yung breaker, tapos titingnan natin yung kanyang terminal kung buo, buo pa ba yung compressor, yung kanyang mga, kung grounded na ba to or hindi. Ayan, nasa Saudi ako ngayon mga kasangkaya, ang oras ngayon ay alas kwatro na.
dito sa Saudi. Ayan. Uh, subaybayan nyo kami at titingnan natin kung buo pa yung compressor. Sana buo pa nga to. Ayan, shoutout sa lahat ng mga kasangkay natin, ng mga bagong subscriber dyan at sa mga follower at sa mga nagla-like. Pa-share na rin kami ng aming uh, uh, mga video patungkol sa pagre-repair ng mga aircon dito. Ayan, sana suportahan nyo rin kami at uh, pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video namin ilalabas. Yan mga kasangkay, titingnan muna natin yung compressor kung buo nga ba ito. Uh, tingnan natin, kuha natin ng uh, continuity kung buo pa ba yung compressor. Ayan. Ang gagawin nyo mga kasangkay, gagamit kayo ng clamp meter lalo dun sa mga bago ay sisit nyo lang ng pwedeng ohms, pwede rin continuity. Pero sisit natin ng continuity kung mag, uh, mayroon pa ba itong continuity. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo may tunog ha. Lalagay nyo yung test probe dito sa mga terminal. Ayan, buo pa. Ayan. Ayan, buo pa yung compressor. Pero titingnan natin kung may grounded sa pamamagitan ng dito rin sa continuity. Lalagay nyo yung terminal, tapos lalagay nyo sa ground. Ayan. Ayan mga kasangkay, ibig sabihin hindi siya tumutunog, ibig sabihin hindi siya grounded. Ngayon sukatin natin yung ohms. Kung ilan pa ba yung re, uh, rating, reading nito. Ayan, lalagay natin sa ohms, lagay natin sa yung dalawang ter, ano, test probe sa terminal, sa common at saka sa, uh, sa running. zero point four, lipat natin yung itim sa starting. one point zero nine, lipat natin yung pula sa running. Ayan, one point one point six. Ayan, ipa-plus nyo lang yun, zero point four at saka zero point nine, dapat si ano lang, one point one three. Pero ito, alam ko buo pa to kasi medyo konti lang naman yung diferensya. Kaya mangyayari nito mga kasangkay, ang problema lang ito, itong kanyang magnetic contactor. Ito ang papalitan natin kasi ito yung sunog. Uh, sa mga bago ha, bago kayo mag-check, paalala lang ha, uh, para makasigurado, uh, bago kayo magpalit ng magnetic contactor, palit, uh, mag-check muna kayo sa compressor para hindi kayo doble ng pag-order or hindi pa ulit-ulit. Ito ngayon buo pa ito, papalitan lang natin to. Ayan, maraming salamat sa inyo at sana may nabigyan, nabigyan ko kayo ng uh, kunting kaalaman sa pag-check ng compressor at saka kung ano nga bang problema ng ating unit. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat.